Ang gagawin namin tong araw na to kasi uh, pupunta kami sa Titanic Museum. So, samahan niyo kami guys para maipakita ko sa inyo ang kagandahan ng Titanic Museum. Okay? So, come on, let's go. No, this is not.
This is not where it is.
Yeah, but you're going upstairs. Yeah, I think that is the second floor.
Okay.
Mm. Sorry.
So guys, uh, nandito na kami ngayon guys sa Excalibur. At titingnan namin kung makakabili kami ng ticket kasi wala pa kaming ticket. Magbabaka sakali pa lang kami ngayon kung makapasok kami, okay? So ito na yun, nandito na lahat, pati yung the body. Ayan, dito makikita niyo. So ayan guys, uh, we have a two ticket right now for Titanic. So kung nakikita nyo yung Titanic, doon, ayan, doon kami papasok ngayon. So, samahan nyo kami ngayon guys at para ma-share ko sa inyo kung anong meron doon sa loob. Okay? So, tara!
May pila oh. Pumila na.
Ha?
Hi.
So, ayan, excited, excited na. See? Ito yung mga parts ng mga ano galing sa Titanic. Mga original yan.
Tradition to bring the ship to Particular seaworthy. So she was being built, we simply called her the Poor Old. Why? Because she's the four hundred and first ship to be built here at the Harland and Wolff shipyards in Belfast. Now, it's taken more than fifteen thousand men over two years to make my ship of dreams a reality. I may have designed her. These men, they built her with their own hands in three million minutes.
Are they like bleach
Because
So, ayan guys, so akala mo kung nandito kami sa sa talagang loob ng barko. So, makikita nyo yung merong ano dyan, oh. Akala mo kung nasa, nasa loob ka ng, ng barko. So, feeling ko nasa loob kami ng Titanic ngayon.
Pakita mo to. Boarding pass.
So, ayan, ay, meron kaming boarding pass, okay?
There were seven hundred and eight. There were seven hundred and eight third-class passengers shared two bathtubs, which were secured by their own steel.
So, ayun guys, dati, uh, yung third class passenger nila, so, ito yung kanilang higaan. Yan, yung double deck nila. Third class passenger na yun. So, ayan, kung makikita nyo. So, ganito yung ano nila, higaan nila noon.
And for dinner tonight, we've got roast beef.
There's so much people in here.
Patayin mo na.
This is a soap dish. See it? It's a second class. This is you put So
All right, so you guys can take yourself down and uh, no photos of the staircase, please, ma'am. Uh,
So, yun yung mga gamit pala nila noon. Nung araw. So, oh.
All the suites around the deck have their own European period theme. Oh, it's incredibly luxurious, Anna. Thank heaven for that. I brought fourteen trunks.
Wine and beer bottle. Yan pala yung bote ng beer nung araw. Ayan, gusto niyang tingnan kung totoong ice ba talaga. So, totoo talaga? Oh, totoong ice talaga yan. Oh, diba ang laki? Oh. <laughs> Nagme-melt ba siya? Oh, nagme-melt nga. So, ayan guys, kung makik- kung makikita niyo kung ano to, ayan.
Kompas namin dati sa ano lang, pencil case.
Ito ay ang kanilang kompas. Yan yung kompas pala nila noon. So guys, kung makikita niyo, yung mga plato rito na naka-display. So ngayon, nakuha na nila at napunta na sila sa display. So ito na yung makikita niyo kung ano nang hitsura nila ngayon.
So guys, kung makikita nyo ito, ito na yung mga parts ng nakuha nila doon sa Titanic. So, ito yon. Hmm. It's not working. That is yours?
Oo.
Oh, <laughs> yan ang kanyang nakuhang ano. <laughs> Survivor. That's mine? Oh, that's mine. Si Survivor. At ang kay Kyla, ito ang nakuha niya, victim. Oh. On Nora's body. Okay. So, ayun guys, tapos na yung exhibition. So, nandito na kami ngayon. Exit na kami. At tapos na, nakita na namin lahat kung anong mga meron doon sa loob, okay? So, sana nag-enjoy rin kayo sa share ko, okay? So, walking muna ngayon. Come on! <laughs>
That was stolen fast.
So, ayan. Ah, nandito kami ngayon sa Excalibur. At magwo-walking kami dito ngayon. Tapos na kami manood. So, magwo-walking na lang muna kami. So, sama kayo sa amin guys, okay? At nag-ikot-ikot muna kami.
So guys, sana nagustuhan nyo yung ginawa kong video ngayon at sana nag-enjoy rin kayo guys. At yun lang yung kaya kong i-share about Titanic. So, okay naman siya. Medyo kung hindi kayo sanay, medyo naboboring kayo. So, okay lang yun. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe and like my video. Okay? So, thanks sa inyo guys at thanks for watching. Mabuhay!